Nandito tayo ngayon guys sa Luneta at uh, ayan, pupunta tayo ngayon sa museum at titignan natin kung ano yung mga bagong update sa loob. Kaya tara guys at samahan nyo ako. At pagpasok ko lang natin guys ay may, may makikita agad tayo na buto ng dinosaur ba to or animal, di ko alam. Pero tignan nyo guys, ang ganda niya. Ayan no. Very historical. Ayan guys, yung loob guys, ang ganda oh. Ayan, dito tayo sa pinaka-center. So, pwede natin ikutin tong loob ng museo. Ganda guys oh. Pero ganito lang yun dyan. Ah, Philippine Eagle oh. Ganda. Yung mga buto guys oh. Nice. Angas. So, pinapakita yung iba't ibang tindig nila. Philippine Eagle. Napakaangas guys. Ganda oh. And nice guys. Mga sinaunang puno. Ayan. Mga nag-uugat ng mga panahon na yan. Yan yun.
Mga sinaunang animals.
Pinortured na siya.
Ito guys, king crab. Hmm. Giant crab.
Parang inano na siya, in-structure.
Hmm. Hmm. Hmm, mga lovebirds ng mga sinaunang panahon.
Feel ko ano, may yung feel ko
Hindi yan lovebird. Ano yan?
Ano yan?
yung buhay siya din. Parang parang
Kingfisher yan, kingfisher.
Ah, kingfisher ba yan? Ano, parang ano?
tulabong man yun. Te, tulabong.
Hmm?
Tulabong tanan ni. As in, dali-dali.
Ito, ang ganda ng ibon na to. Pero piling ko wala na, wala na to sa panahon ngayon, itong ibon na to.
Hero.
Ito, itong klaseng ibon na ganito, meron pa?
Yes.
Wala na yan. Nakakita ka ng ganyan?
Mm.
Ito duck, meron talaga.
Ayun o, sa amin madaming yan.
Hmm?
Ayan.
Hmm? Marami pala sa inyo yan?
Oh! <laughs> Madami yan. Ano tawag sa amin ito? Tulabong. Yung uh, nag-ano sa ano sa mga palayan.
Hmm. Ah, oo, yung mga kumakain ng daga.
Kumakain ng insekto ba din?
Hindi insect, hindi yung daga.
Ah, ganun ba?
Tapos pag may mga ano, baka, karab, kalabaw, gaano sila sa taas ng ano.
Kalabaw. Pumapatong.
Ala, pwede na ako maging ano. Ikling yan eh.
Tikling daw.
Yung nasa ano din sa palayan, yung sa rice, ano naga, nakatira din, hinahabol ng mga tao.
Ilonggo. Kinakain.
Kinakain, inuulam yan eh.
Lipa. Fruits.
Mga prutas, mga sanga.
Yung ginaga, ginagawang ano, for white.
Buti hindi pa sila tuyo eh, no? Siguro yun na rin yan. May mga nilagay na dyan para di sila mabulok. Hmm, tara.
Dito ng mga lamang tubig. Pasukin natin to guys. Uh, halamang dagat. Ayan. Ito guys oh. Halamang dagat. Jellyfish.
Spice.
Iba't ibang alien. Ito sa kabila. Check natin kabila. Siguro pag ginawa ko yung mga malalambot na yan. Kasi nasa tubig eh. Oh. Mabilis na siyang malulo. Baka siguro mga ano na rin siguro yan. Mga ginawa na na artificial na siguro. Pero parang totoong totoo eh. Alam mo yun? Sapsap oh. Ayan guys, iba't ibang uri ng alimango. Ayan. Hindi na kayo yan guys kung ano yung gusto nyo muk mukbangin. Ayan, sa kabila, ito may mga starfish. Ayan, iba't ibang klase starfish. Ito yung giant pawikan, no? Laki. Oh. Libo-libong taon siya nabuhay eh. Ayan. Ito guys, iba't ibang klase ng tulingan. Ayan. So, nasa salamin kasi siya kaya tumatagos yung ano eh, yung image dun sa kabila. Natin masyado mag-video. Pero pagka nito ka, kitang-kita mo siya. Yun at guys, at puro karamihan nito ay estudyante. So, bawal pala mag-video dito guys. At patago lang tayo nag-video. So, wala namang guard kaya uh, continue tayo sa pag-video. And then, ayan guys, uh, mga gamo-gamo naman tayo.
Si ano, sino ba yun?
Ayan oh.
Tama na eh. Pag may butterfly.
Mga damo-damo, mga sinaunang damo, palay. Ayan. Historical yan mga yan. Ayan oh.
Hmm. Ayan, sinaunang puno. Ano yung puno to? Ah, Mycoflora, Mossy Forest. Okay. Ito, may nagka-camping pa dito. Nice. Hmm. Dito naman guys nakalagay yung mga iba't ibang uri ng mga daga. Mga ibon pa sa gilid. Oh, mga daga, yung mga, mga daga dyan. Ayun, lalaki ng daga. Oh. Ito pa, hindi yan unggoy guys, ha, daga yan. Oh. Ayan, oh. Laki oh. Ayan, may ibon pa oh. Ayan, kumakain pa siya oh. Ayun, may ahas at may owl dun sa gilid. May owl. Wow, it's very nice place. Ganda guys oh. Yung naalala ko yung mga gantong feel sa probinsya namin. Nung bata pa ako, ganito yung mga tunog ng ibon, narinig mo. Ganda. Nice. Saka yung mga eagle. Ayan, eagle to eh. Ganda niya oh. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Ito owl. Ang laki ng mata no. Ewan ko, eagle ba to owl? Kasi pang, yung itsura pang eagle eh. Yung mata owl. Ito ibon. Hindi may chimpanzee din. Hindi. Hmm. Ito, Philippine Quago. Maliit ng quago sa atin, no? Pero ang ganda niya, no? Tapos namumula yung mata.
Ayan guys, mga dahon. Ano ba? <laughs> Tayo ka na. Ayan, ewan ko yung tawag dito, daga ba malaki to? Ayan, South Luzon, Slender Tailed Cloud Rat. Oo, oh, tama, daga nga siya. Ito, mga maya-maya. Mga Philippine, ano to, Philippine animals, mga birds. Ito, madalas ako nakakita sa Bicol nito eh. Yung ano, ganda rin na ibon na to. Tayo sa kabila. Snake. Ayan, parang totoo talaga yung ahas, oh. Yung balat talaga niya, nakakaano talaga. Parang na yung ahas, parang ganun. Ganyan gumawa, ganyan sila gumawa ng nest nila. Ayan. Ayan, kung ano-ano mga dahon-dahon yung pinaglalagay nila sa para, para makagawa sila ng nest at mapaglagyan ng itlog nila. Dito tayo guys sa historical Carabao. Baby Carabao pa to, no? Ibang hayop na. Hindi, ito, ito talaga ang bayawak. Talagang ano, madalas sa probinsya. Ay, nakakatakot yan eh. Pag nakagat ka niyan. Ito guys, kakaiba yung tsura ng baboy oh. Pero baboy talaga yan, mahaba lang uso. Yun. Ayan naman guys, ang mga rock form. Mga historical na bundok. Napakaganda guys. Dito nyo lang yan makikita sa museum. Nice, diba? At ito naman yung mga bato. Sa cave, syempre. Nice din. At guys, oh. Saka lang nasa kabila. Galit na galit.
Ano yan? Um,
Ayan. Mga nagmimina pa mga to eh. Nagmimina ng mga gold. Ayan yung mga rock. Yung mga inaano nila dati. Mga inuhukay. Ayan yung mga sinaunang minero. Ito parang punggok naman ng mga minero dati. <clears throat> Ayan yung mga nahukay nila oh. Mga batong kakaiba, mga hiyas.
Wow. Ganda, no? Alam mo, naka-drone lang ako, yo. Nice, nice view. Ang rock. Ganda guys, oh. Bahay. Mansion talaga. Wow. Pang isa. Ganda, oh. Kotse pa. Oh. Ito yung pangarap ko dati, magkaroon ako ng ganito eh. Laruan. Ka ng parang mga bahay. Ganda, no? Hmm, mga power plant yata ito eh. Power plant nga kasi may mga usok eh. Nice. Nice guys, oh. Dito kami sa kabilang kwarto ulit. Ito yung part two ng mga iba't ibang rock sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito yung mapa ng Pilipinas. Oh. Hindi natin makuha. Mapa ng Pilipinas. Wow.
Due to the buildup of extreme pressure, these explode.
Iba't ibang rock. Hmm.
Melted rocks are pushed.
Dito tayo guys sa literal na cave talaga. Nice cave. May mga ibon dito. Wow. Nice. Ganda. Lava. Wow. Nice. Ayan, yung loob ng bulkan to eh. So yan. Nandito tayo sa malaking bunganga ng pating. Ayan, historical yan. Mga shark tayo dito. Dito tayo sa mga shark.
Sinabihan ko na siya kung nandun na siya.
Uh, tayo natin mag-reply. Mga kabibi. Iba-ibang mga kabibi. Mga shells. Nice one. Wow, nice guys. Ganda dito Amazing to. Busok-busok na lang talaga siya. Oh. Pero nanatiling matatag. Ganda. Uh, usa ata to. Ano? Nice. Ganda. Ayan, mga silang una, elepante. Nice guys. Ito, hippopotamus yung isa. Ang ganda. Sulit yung punta niya dito guys. Bukod sa free entrance, eh, marami pa kayo matututunan, matutuklasan ng mga hindi nyo pa nakita sa buong buhay niyo. Yung mga kakaibang hayop, kakaibang history ng Pilipinas. Nandito guys. Sa museo na sa Luneta. Ayan guys, so natabi ko na rin itong giant tour na to ng mammoth. Laki no? Haba. Ano guys, punta pa tayo dun sa taas. Parang wala na kayong energy ah. Oh, shoutout na, shoutout na.
Shout out!
Wow, nice guys. Mga ibon, uh, mga Philippine Eagle, andito na lahat. Philippine Carabao, Philippine Pawikan, ayan. Nice. Kaya gandang pagmasdan ng mga history. May mga maliliit pang ibon, no? Mga maya-maya. Ayan. Kay kay Lolong, oh. Ayan si Lolong. Ang laki, no? Ganyan pala talaga kalaki si Lolong. Sobrang halimaw. Talagang pag kinain nga to, talaga buong buo talaga. Wala si person. Ayan. Ito yung madalas ko nakita sa mga dagat. Nakakita na ako ng mga ganito. Pero yung shell ng pusit, parang kakaiba yan ah. Ayan, seashells. Ay, pusit oh. Pero shell siya ah. Yan ang kakaiba. Tayo tayo sa buto ng... Hindi ko alam kung nakalagay lang kasi the science of skull. Pero wala naman nakalagay na pangalan kung ano. Very nice. May ibon. Ang daming mga iba-ibang ibon. No? Ito, mga, ito, lovebirds to sigurado. Iba-ibang kulay eh. Ito yung mga halaman guys na yung sa mga pelikula, yung mga nangangain ng tao. Ewan ko lang sa totoong buhay, nangangain talaga ng tao to. Ayan. Ganda niya guys.
Pero parang be, ano to, poisonous yata itong halaman na to. So yun na nga guys, at uh, nakalabas na kami at uh, uwi na. So yan. At uh, at least na-enjoy natin yung pag-ikot kahit bawal mag-video. Ang hirap kasi patago, may mga guard. So kailangan kasi hindi ka na mag-video. Pwede naman daw mga short clip, pero bawal yung mag-vlog. Pero at least nakakuha tayo kahit papaano ng mga uh, information tungkol sa history. So ingat kayong lahat dyan guys. God bless at bye bye.